<clears throat> Hello guys! It's your Kapampangan girl na si Ulan! Yan pala, ini-stalk ko yung account ni Ivana Alawi sa TikTok. Tapos, nakita ko tong perfume na to. Favorite, ano niya daw, perfume. <clears throat> Kasi outdated, pero okay lang. Hindi sila parehas ng box. Ayan o. Yung binili pala namin guys, dalawa. Ito. <clears throat> Scent nito ay Plum and Black Locust. Tapos ito naman, Maraschino Cherries from Perfumedesert. Ayan. Una natin ito. Tingnan natin paano siya. Yung una, hindi ko alam paano buksan. Ganito pala siya. Ayan. Maraschino Cherries. Maraschino Cherries. Ayan. <clears throat> Pala natin or tatry yung scent ay itong Maraschino Cherries from Perfumedesert. Ayan. Nakikita ba kasi baka na sa flash? Yan, tatry natin. Ganyan pala siya. Nung una, hindi ko alam. Ito, ilak. <laughs> Aray ko. Ayun. Ayun, oh. Sarado na natin. Ito pala yung perfume niya, guys. Sa pagkabinuksan. Ang aesthetic. Uy, uy, wait lang. Pok, pok, pok. <laughs> Wait lang. Papaano naman natin. Kasi daw pagka daw inano mo, kakalat mo na natin. Ito pa. Ano, nabasa na. Dapat daw ikakalat mo muna kasi pagka inamoy mo agad, maamoy mo muna yung mga chemicals. Ayan, pwede na siya. Namatay yung background natin. Wait lang. <laughs> May galaw-galaw background. <laughs> Ayun. Ayun. So, tapos siya doon. Wait lang, amoy natin. Ay, wow. Kakay na. Bango na. Basta, ano na. Wala pa. Wala pa. <laughs> Ang sexy ng amoy. <laughs> Ayan. Kasi sexy ka na si Ivana, guys. Wait lang, masyado makapal sa katabang ko to. <laughs> Sabi kasi ni Ivana, pag daw pumupunta siya sa elevator, tapos ito yung mga gamit niyang pabango, naamoy daw siya, mabango daw. Kaya, ayoko kasi mag-amoy maasim, kaya bumili na din ako. Kayo din dapat. <laughs> <laughs> Joke lang, joke lang. Walang ma-offended dun, ha. Yan, ito po yung Maraschino Cherries. Hindi ko alam kung napronounce ko yun ng maayos. Ito daw yung number one favorite ni Zeinab tsaka ni Ivana. Tsaka kasi, gaya-gaya tayo, nag-check out ako. <laughs> Ayan, tatry natin tong Plum and Black Locust. Sa ano pa lang, gold yarn. Sa boxing pa lang, ano na, social na. <laughs> By the way, ayan. Favorite color ko. Next to lilac. Ayan o, guys. Oh. Ang aesthetic. <laughs> Wait lang, guys. Wait lang. Okay. Ay, ito maganda rin. Siguro mas gusto ko to. Wait lang. <laughs> Mas mabango yun eh. Wait lang, papatay mo na lang yung camera pa. Ito daw yung pinaka-favorite ni Zeinab Harake, guys. Kaya syempre dahil ginagaya nga tayo. Ay, ako lang pala. <laughs> Binili ko rin at I can see why na naging favorite nila. So, sobrang bango! <laughs> Di pala sponsored to. <laughs> Dapat pala guys, ito na lang yung binili kong gift sa mga cousins ko. Siguradong magugustuhan nila! <laughs> Ang bango-bango, lalo na itong ano, Plum and Black Locust. Mas gusto ko siya. Wait lang, magliligo muna ako ng perfume, ha. Chuk, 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 chuk. <laughs> Siyempre, dahil hindi tayo maano, gagamitin ko lang to sa mga special events, so kaya gagala ako. Ano ba naman, tatanggalin ko rin to mamaya eh. <laughs> O kaya pagkatapos ko maligo, para always fresh. Oh. <laughs> Ayan guys, parang mga adik na ako dito sa mga scent nila. Gusto ko nga bilhin lahat ng ano nila, scents nila. Kaso, mga poor pa tayo. Ay, ako lang pala. <laughs> Iipunin ko na nga niyan yung allowance ko. Para magi-gift sa akin, ganyan na lang ah. Ano na lang. Perfumedesert. <laughs> Sobrang ganda ng amoy. Next time siguro makikita niyo yung kwarto ko. Puno na ng perfume. <laughs> So, ayan. Di pala sponsored pero okay lang. Pang video ko lang eh. <laughs> Eh, bye-bye! Paglalaro pa ako. <laughs> Babush! Wait lang guys. Will you marry me? With the perfume. <laughs> See you in the next video, guys! And, wait lang. Sagli mo. <laughs> Sige, go na, go na, go na. <clears throat> Na sobrang bango kong ito. Hanggang sa screen, maaamoy niyo na ako. <laughs> Babush! Hanggang sa susunod kong video. Love you, babes. Ay, babes lang kami tama. <laughs>